Kamusta mga Lodi, at ngayon nga ay additional hint lang tayo, hanggat hindi pa naman nailalabas ang kabuang kabanata, para sa part twenty-six sa nakaraan ni Don Freecss. At isa nga sa mga dagdag information, e talaga naman, e paniguradong matutuwa ang mga nag-aabang sa nakakatakot na mamamaslang na si Zen Zoldyck. Dahil konpirmado na sa paglabas ng full chapter, e muli na siyang ipapakita. Pero hindi pa sigurado sa ngayon, kung ano ang magiging moments niya sa paparating na kabanata. Pero syempre kahit na ganun, e alam naman natin, na pag siya ang pinapakita, e tiyak na merong mamamatay. At siguradong maaksyon na naman ang bagong kabanata, dahil sa walang pusong assassin. At ang isa pang dagdag na impormasyon, e bibigyan na rin ng update ang mga Chimera Ant ng Dark Continent. Dahil ipapakita na nga ang mga miyembro nila, sa darating na serye. At ang maganda pa mga Lodi, dahil hindi lang sila ipapakita, dahil lalaban na ang mga Chimera sa paglabas ng full chapter. Kaya talaga namang matindi ang bagong kabanata, dahil ang malaking tanong dito, e sino ang makakalaban ng mga Chimera Ant? At pagdating nga dyan e may tatlong senaryo, sa maari nilang makaharap. At ang unang senaryo nga, e ang makakalaban ng mga Chimera, ay walang iba kundi si Zen Zoldyck. E talaga naman, e sobrang tindi niyan kung sakaling mangyari. Dahil yung hari ng mga langgam, e mukhang malakas talaga, at hindi niya kakatakutan ang nakakatakot na assassin. At mamaya nga e babalikan natin yan, at susuriin kung yan ba ang tamang senaryo. Pero ngayon nga, e punta muna tayo sa ikalawang senaryo, at taliwas nga ito sa unang senaryo. Dahil dito sa ikalawa, e hindi si Zen Zoldyck ang makakalaban ng mga Chimera. At ang kanilang tunay na makakaharap, ay walang iba, kundi ang ating bidang hunter na si Don Freecss. E talaga naman e sobrang tindi rin yan, kung ito pala ang tamang senaryo. Dahil makikita na naman nating lumaban ang ating bidang hunter. At ngayon nga, e punta na tayo sa huli o sa ikatlong senaryo. At taliwas nga ulit ito sa una at ikalawa, dahil sa ikatlong senaryo, ang makakalaban ng mga Chimera ay walang iba kundi ang hari ng Dark Continent. E talaga naman, e pare-parehas maganda ang tatlong senaryo. At kahit ano ang mangyari sa tatlo na yan, e ang tiyak lang natin, na merong magandang bakbakan ang kahahantungan ng kabuuang kabanata. At ngayon nga e-reviewin naman natin, ang tatlong senaryo na ito. Dahil ano nga kaya sa tatlo na yan, ang tunay na mangyayari sa latest chapter.
At unahin na nga nating suriin ang unang senaryo, at pagdating nga dito, e malaki rin ang posibilidad, na si Zen Zoldyck pala ang makalaban ng mga Chimera. Dahil kung iisipin natin ang maigi, e si Zen e hindi pinakita sa mga nagdaang kabanata. Kaya anong malay natin, na ito na naman pala, ang kanyang resbak sa darating na serye. At muli na naman siyang magpapasiklab, ng kanyang walang pusong galawan. E talaga naman, e kung hindi siya aatrasan ng hari ng mga langgam, e hindi rin siya uurungan ng assassin, dahil lumalaban yan ng patayan. At kung pupunta naman tayo sa ikalawang senaryo, e si Don Freecss nga ba ang makakaharap ng mga Chimera Ants? At pagdating nga dito, e may possibility rin na ito pala ang tunay na mangyari. At ang ating bida ay lalaban na naman sa bagong kabanata. Kaya goods ulit dahil tiyak na maaksyon na naman ang laban ng Hunter. At kung pupunta na nga tayo sa ikatlong senaryo, na ang hari ng silangan ang makakalaban ng mga langgam. E talaga naman, e may posibilidad din talaga, na ito pala ang mas tama sa una at ikalawa. Dahil kung matatandaan nyo sa mga nakaraang kabanata, e nagpapunta ang hari ng silangan, ng kanyang mga tauhan sa base ng Chimera. Para kunin na ang territory ng mga ito. Ngunit kesa ibigay ng mga Chimera ang kanilang teritoryo, e pinagpapatay nila ang mga alagad ng hari. Hanggang pinakita na nga ang mga miyembro ng Chimera Ants. E talaga naman, e sobrang popormo rin ng mga yan, at sobrang aangas magsalita. Dahil sinabi nga nila sa kanilang hari, na inubos na nga daw nila ang mga bisita, na gustong kumuha sa kanilang teritoryo. At sagot nga ng hari ng mga langgam, na namumuro na nga daw sa kanya, ang swapang na hari ng silangan. Dahil pati ba naman daw ang kanilang maliit na base, e gusto rin mapasakamay ng swapang na ito. At ang pinakamatinding sinabi niya, e kung gusto nga daw ng digmaan ng hari ng silangan, e ibibigay nga daw nila ito, dahil lalaban sila hanggang kamatayan. Kaya dahil sa mga pangyayari na ito sa nakaraan, e lalaki ang chance na ang ikatlong senaryo ang mangyari sa bagong kabanata. Dahil maaring dito na magsimula ang digmaan ng mga langgam, kontra sa kaharian ng kadiliman. At ang isa pang magpapatibay sa ikatlong senaryo, e kung matatandaan nyo rin, yung sinabi ng hari ng silangan.
Yung time na nalaman niya na, na pinagpapaslang ang kanyang mga alagad sa pugad ng Chimera. E disappointed ang reyna sa kanya, at sabi nito, na pati ba naman daw ang mga langgam, e kinakalaban lang ang hari. At siya na daw ang magliligpit sa mga Chimera, pero pinigilan nga siya ng hari ng silangan. Dahil ang langgam nga daw, ay mananatiling langgam habang buhay. E anong malay natin mga idol, na ang hari na pala ang bahala para patahimikan ang mga Chimera Ant. Pero sa ngayon eh hindi pa sigurado, kung ano sa tatlong senaryo na yan, ang mangyayari sa bagong serye. At kung kayo nga ay may sariling komento at opinyon, kung ano sa tingin nyo ang mas tama sa tatlo na yan. E-comment nyo na yan sa ating comment section sa ibaba, dahil baka tama ang mga naiisip ninyo. At ngayon nga ay hindi pa tayo tapos, dahil meron pang dalawang additional info, para sa part twenty-six. At ang good news, e konfirmado na ang dalawang ito. At ang isa nga sa matindi, dahil habang naglalakbay daw si Don Freecss, e meron ang sumusunod sa kanya, at minamatyagan lang at pinapanood ang ating bida. Pero dahil sobrang lakas nga ng pakiramdam ni Don, e naramdaman niya agad ang nilalang. At sabi niya sa nagmamasid sa kanya, na lumabas na nga daw ito, dahil alam niya na kanina pa ito sumusunod at nanunood lang sa kanya. E talaga naman, e sobrang tindi ng pandama ng ating bida. At ang katanungan, sino na naman kaya mga lodi, ang misteryosong nilalang, na gustong sumubok sa ating bida? Pero ang pinakamatindi pa sa dagdag information, eh hindi lang kay Don Freecss may nagmamasid. Dahil kahit sa walang pusong assassin na si Zen Zoldyck, eh merong ding nilalang ang nanunood sa kanya. Kaya sobrang tindi talaga mga idol, ng paparating na kabanata. Dahil sino ang sumusunod, at nanunood sa Hunter at Assassin? Isa ba silang prinsipe sa Dark Continent, o pwede rin naman na maaring ibang mga halimaw sa itim na mundo? E paano mga idol, e kung ang reyna na ang sumusunod kay Zen Zoldyck, at ang hari naman ang nanunood kay Don Freecss? E talaga naman, e sobrang gandang bakbakan yan kung magkataon. Pero syempre pang pa-excite lang yan, dahil ngayon eh hindi pa sigurado, kung sino ang nagmamasid sa kanila. At malalaman natin yan sa paglabas ng full chapter ng part twenty-six dito sa J C Anime T V.
At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.